Dapat huwag mong sayangin ang oras mo sa loob ng Kongreso. Hindi ho madali magtrabaho sa gobyerno. Pareho tayo 8 to 5. Wala akong pinagkaiba yon. Wala akong pinagkaiba yon. Pero dapat huwag mong sayangin ang oras mo sa loob ng Kongreso. Tumatakbo ko ngayong congressman. Ang trabaho po ng isang congressman, 3 years. Technically, 1,000 days. So yung plataforma na ano namin, what can we do in 1,000 days? Para magbilangan at magsukatan mo tayo. This is my first time to run under a party list system. Nag-mayor ako, nag-congressman ako dalawang beses. Ang kausap ko po, mayor. Ang kausap ko, vice mayor. Ang kausap ko po, kapitan. Sila po hinihingi ko ng tulong. Kaya pag nanalo po ako, ako yung congressman nila. Ito ang pagkakaiba ng party list. Unang-una, ang party list oh, parang kape, 3 in 1. Kung may sapat na boto, yung Aksyon Dapat, meron kayong tatlong congressman. Tatlo rin ho ang pondo. Kasi maximum 3 seats. Ang naglalaban-laban ho ngayon, 156 party list organizations. Kami po yung isa ron. Ang survey, national survey, at hindi pa ho kami masyadong gumagalaw, eh number 39 na ho tayo. Number 39 out of 63 seats. Okay na ho yung isa. Pero ang habol ho namin tatlo. Isang boto lang sa party list, Aksyon Dapat, number 26. Yun lang ho. Pag umabot ng 2 milyon ang aming boto, tatlong magiging congressman. Pero ito po yung pinakamalaking pagkakaiba ho ng party list sa regular na congressman. Iboto nyo kung sino yung congressman na gusto nyo. Yung governor na gusto nyo. Iboto nyo yung mayor na gusto nyo. Pero ito po ho yung pagkakaiba ng Aksyon Dapat na party list organization na binigyan nyo ng pagkakataon na makausap namin kayo. Kapag nanalo kami, hindi mayor ang boss namin. Ang boss namin kayo. Kasi kayo po ang tumulong sa amin at magpapanalo sa amin lalo pagdating ho ng Mayo. Kami ho ang magiging personal yung congressman. Nagawa na po namin dati ito, uulitin lang ho namin. Nung ako ay mayor, ang pera ko nasa public hospital. Kahit sino pwede gumamit. Binoto mo ko o hindi, hindi ko pakikialaman yung pondo, bahala yung hospital kung sinong bibigyan niya, kung sino nangangailangan. Ganon din ho, yung mga panggastos sa mga bata sa eskwelahan. Yung pera ho namin nasa eskwelahan. Hindi po ako mahilig sa ayuda. Yung pipiliin ko, yung bibigyan ko, kasi yun ang tumulong sa akin. Ang paniwala po namin sa politika, ito yung pinaglaban ho namin, demokrasya, binoto ka o hindi, pagsilbihan mo. Kasi yun ang utos ng saligang batas. Yun ang utos ng saligang batas. At higit sa lahat, yun ang nararapat.